Medyo umuulan na naman ho dito. Mga mommies at daddies, kumpleto na ba ang back-to-school checklist ng inyong mga anak? Kung hindi pa, may pwedeng bilhan ng murang school uniforms at shoes sa Taytay Rizal. Maki-add to cart tayo sa Unang Balita live ni E J Gomez. E J?
Susan, sa mga nais ngang makamura sa pamimili ng mga uniforme at mga sapatos ngayong papalapit na ang balik eskwela, pwedeng dumayo rito sa Taytay Rizal. Sa mga tiyangge rito, tiyak na makakatipid lalo na kung maramihan o bultuhan ang bibilhin. Alas kwatro ng madaling araw, bukas na ang tindahan ng mga uniform ni Jinky sa Taytay Rizal. Maraming pagpipilian, may pambabae, panlalaki na iba-ibang size. Dito sa Taytay Tiangge, ang pinakamaliit o yung pinakamurang blouse o polo ay mabibili lang sa seventy-five pesos kapag wholesale o yung animan o isang dosena. Ang pinakamalaki o yung pinakamahal naman, gaya nito, ay nasa one hundred thirty pesos lang kapag wholesale. Kung isahan lang naman daw ang bibilhin, plus ten pesos lang sa presyo. Ang medium size na blouse o polo mabibili sa one hundred twenty pesos. Ang large, one hundred twenty-five pesos. Ang mga palda naman nasa seventy-five hanggang one hundred fifty pesos kung animan o isang dosena ang bibilhin. Ang shorts, fifty-five hanggang seventy-five pesos, habang ang pants, one hundred hanggang one hundred fifty pesos. Mabenta raw ang mga paninda ni Jinky simula noong ilang linggo.
Medyo malakas kami ngayon wholesale kasi wholesale talaga kami itong lugar na to eh. Nagbibigay naman kami talaga ng discount. Dito talaga, ang mga nagtitinda rito, may sarili silang mga tahian, gawaan, kaya talaga makakamura ka pag dito ka sa Taytay Tiangge bumili.
Susan, nag-check din tayo kanina no, ng mga tindahan ng sapatos at meron na mga, mga bukas as early as five thirty A M. Meron tayo nakita ng mga sapatos pambabae, yung mga pwedeng magamit no, sa basa or pagkatag-ulan. Nasa two hundred pesos lang yan. Yung mga panlalaki naman, two hundred fifty pesos. Meron din mga black leather shoes na nasa five hundred hanggang five hundred fifty pesos. Susan, ang pinakamaagang tiyangge na nagbubukas dito ay nasa alas singko ng umaga. May ilan naman na umaabot hanggang alas nuwebe ng gabi. At yan ang unang balita mula rito sa Taytay Rizal. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Umaasa ang mga kababayan nating manggagawa sa pribadong sektor na tuluyang maaprubahan ang two hundred pesos na dagdag sa kanilang arawang sahod. Aprobado na ito sa Kamara at hinihintay na ang bersyon sa Senado. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Igan, tama ka, lusot na sa Kamara ang panukalang two hundred peso daily minimum wage hike para sa mga manggagawa yan ng pribadong sektor. Ayon sa ilang nakausap natin, malaking tulong yung umentong yan, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ang sahod kada araw ng construction worker na si Dan Ray, sakto lang daw para sa pang-araw-araw na gastusin ng kanilang pamilya. At kung madaragdagan daw ito ng dalawandaang piso kada araw, malaking bagay para sa gaya niyang minimum wage earner.
Okay na po yun, malaking bagay na po para sa amin eh. Katulad namin ng construction. Malaking tulong na rin po araw-araw pamasahe.
Para sa security guard na si Harry, malaking bagay rin na pambili ng gamit ng kanyang mga anak ang umento oras na maisabatas ang dalawandaang pisong dagdag sahod.
Siyempre po sa pang-araw-araw na budget, eh, makakadagdag na rin po siya. Pambili ng ano ng mga bata, gamit, pang eskwela, pangbaon araw-araw. Okay na rin po yun.
Lusot sa ikatlong pagbasa sa Kamara ang panukalang dalawandaang piso kada araw na umento sa minimum wage ng pribadong sektor, sakop ang mga kontraktwal at subkontraktwal. Sa ilalim din ng panukala, may mga incentive para sa maliliit na negosyo na maaapektuhan ng dagdag sahod.
Okay na rin pero kulang pa rin yon. So parang wala lang. Parang hindi sapat. Although makakatulong, pero hindi siya sasapat po.
Kulang pa kasi tumataas na yung bayarin ngayon, lalo na sa mga tax. Tumataas na rin yung tax. Siguro mas dagdagan pa. two hundred, hindi pa siguro siya sapat.
May ilang araw na lang ang Kongreso bago mag-adjourn. Kailangang may sariling bersyon ng panukala ang Senado o pwede rin nilang i-adopt ang panukala ng Kamara saka iaakyat sa Malacanang para pirmahan ng Pangulo. Kapag naisabatas, ito ang unang legislated nationwide wage hike sa loob ng halos apat na dekada. Igan, mapa one hundred pesos man o two hundred pesos, ang sabi naman nakausap natin, okay na rin yun basta't maipatupad at maibaba agad sa kanila yung aumento sa kanilang sahod. At yan ang unang balita mula rito sa Caloocan. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Mas mapapadali ang konsultasyon ng mga pasyente sa inilunsad na Patient Appointment System ng Department of Health. Mag-log on lang sa patient appointment dot D O H dot gov dot P H. Maaari ang gawin sa cellphone o computer. Mag-book ng appointment, mag-agree ka sa paggamit nito. Bumili ng, pumili ng ospital at ang kailangan niyong service. Pumili rin ng oras at araw ng inyong appointment. Fill out ang inyong personal details at screenshot nyo na po yan bago isubmit.
Ipapakita ang screenshot ng inyong appointment pag nagpunta na kayo sa napiling ospital. Para sa mga H I V patients naman na magpapakonsulta sa San Lazaro Hospital, pwedeng gamitin ang kanilang computer terminal para mag-set din ng appointment.
Handang maglaan ng labing walong bilyong pisong pondo ang gobyerno para tustusan ang programang twenty pesos kada kilong bigas sa twenty twenty-six. Ang tanong, pwede bang makinabang dito ang lahat ng Pilipino? Narito ang aking unang balita. Sa unang sampung araw ng pagbebenta ng bigas sa halagang twenty pesos, abot na raw sa halos sampung libong tao ang nakinabang dito. Sila mga kabilang sa vulnerable sector tulad ng senior citizen, P W D at mga benepisyaryo ng four Ps. Ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya itong tustusan hanggang sa katapusan ng kanyang termino sa twenty twenty-eight.
Watch me sustain it.
Para maibenta ng twenty pesos kada kilo, bilyong pisong halaga ng subsidiya ang inilaan ng gobyerno para riyan ayon sa Department of Agriculture.
Para sa subsidy ngayong taon is five billion. Ang nire-request next year is eighteen billion.
Ang twenty pesos na bigas ay ibinebenta sa mga L G U, thirty-three pesos ang aktual na presyo sa N F A. Ang thirteen pesos na kulang kapag ibinenta ito ng twenty, paghahatian ng national government sa pamamagitan ng Food Terminal Incorporated o F T I na sasagutin ng six fifty. six fifty din ang sagot naman ng lokal na pamahalaan. Para naman sa mga ibinebenta sa mga Kadiwa store, bahagyang mas mababa ang bili ng F T I mula sa N F A, twenty-nine pesos kada kilo. Pinupunan din ng F T I ang nine pesos na kulang.
Kung yan ay regular na sa L G U, ang hatian niya ay six fifty, six fifty kasi ang bili mo sa N F A ay thirty-three. Tapos ibebenta mo ng twenty pesos. So, pero bukod pa yung operating cost ni F T I. So si F T I is shouldering more than six fifty, of course.
Sa kabuuan ay may six hundred sixty-four na mga kadiwa na sa buong bansa kung saan mabibili ang murang bigas. Patuloy pa raw itong daragdagan hanggang sa maabot ang target na sixty milyong Pilipinong makikinabang nito. Kasunod ng mga vulnerable sector, sisimulan na rin ngayong buwan ang pagbebenta ng benteng bigas sa tinatayang one hundred twenty thousand na minimum wage earner sa buong bansa. May listahan na raw ang DOLE ng mga kumpanyang lalahok sa programa na sila makikipag-ugnayan sa F T I at sila rin kukuha ng supply mula sa N F A warehouses para sa kanilang mga empleyado.
Rekta na sila doon sa company nila, which is the better option. Kasi nga kung pipila pa sila sa Kadiwa, paano malalaman ni Kadiwa na sila ay minimum wage earner?
Nauna rito, inanunsyo rin ng D S W D na susuplayan ng murang bigas ang mga lugar kung saan gumugulong ang kanilang Walang Gutom Program. Ayon sa D A, sapat ang supply ng bigas sa ngayon at may kabuang walong milyong kaban ng bigas ang handang ibenta para sa programang Benteng Bigas. Posible kaya ang kalaunan ay mabili na ito ng lahat ng Pilipino?
It cannot happen kasi Maapektuhan yan yung industriya talaga ng, ng bigas. Hindi pwedeng lahat. The target after this ay yung mga ano rin talaga, yung mga areas na mataas ang poverty incidence.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Sa susunod na linggo, planong ihain ng ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang resolusyong naglalayong ibasura na ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte nang walang paglilitis. Giit naman ng House Prosecution Team at ng ilang senador, kailangan matuloy ang impeachment trial batay sa saligang batas. May unang balita si Mav Gonzales.
June eleven magsisimula ang impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Pero hindi pa man nagsisimula, may kumalat na sa Senado na draft resolution na layong ibasura ang impeachment complaint nang hindi dumaraan sa paglilitis. Wala itong pirma at pangalan ng may akda. Si Senador Bato dela Rosa, na kilalang kaalyado ng mga Duterte, patay mali siya nung una.
Meron ba?
Pero inamin din niya kalaunan na siya ang nasa likod ng draft resolution. Nakasaad dito na dahil hindi pwedeng tumawid sa susunod na twentieth Congress ang impeachment trial ng bise at wala ng oras para talakayin ang articles of impeachment dahil pa-adjourn na sila sa June thirteen, dahil na rin sa timing ng pag-transmit ng Kamara sa kanila ng impeachment complaint, dapat anila ideklara ng Senado ang de facto dismissal ng impeachment case laban kay Duterte.
Meron akong pinagtatanungan ng mga kasamahan, pinakonsulta.
Mm. Tapos ah, may nakuha na po ba kayo kung ilan ang susuporta?
Mm, mamaya na. Mamaya na pag uh, uh, sizable na yung number na sumuporta. Yung iba mga kasama namin, may mga ibang draft. So, siguro i-incorporate yon kung ano yung magagandang provision doon sa kanilang mga draft para mapaganda yung mapaganda yung final version at magiging acceptable sa lahat. Whether or not makakuha ako ng suporta ng majority, I am confident that I make a stand as far as this issue is concerned.
Sa susunod na linggo daw niya ito balak ihain. Paglilinaw ni Dela Rosa, walang kinalaman dito ang bise.
Ewan ko kung nakarating sa kanya, pero sabihin mo ako personally, magre-report sa kanya, no, no, that's that's, that's my own uh, initiative. Hindi galing lang yan sa akin. Wala siyang pakialam dito.
Sabi ni Senate President Chiz Escudero,
Mere scrap of paper, unless may mag-file niyan, unless may mag-author niyan, unless pagdebatihan niyan, at unless pagbotohan niyan.
nanindigan naman ng ilang senador na kailangan dinggin ng Senado ang impeachment case na mandato ng saligang batas.
I'll make it very clear, ha?
Walang choice ang Senado. Walang choice ang Senado. We have to carry out our constitutional duty.
Kapag inihain ang resolusyon at dinala sa plenaryo, pagbobotohan ito ng mga senador kung tatanggapin o hindi. Pero pwede nga bang madismiss ang isang impeachment complaint sa pamamagitan lamang ng isang simpleng resolusyon at ng walang paglilitis? Nauna nang sinabi ni Escudero, sa anumang mosyon, masusunod ang kagustuhan ng mayorya. Kung may kwestiyon sa kahihinatnan nito, pwede itong iakyat sa Korte Suprema. Humihiling naman ng caucus si Senadora Imee Marcos na nabasa na raw ang draft resolution.
There's so many options and so many malabo. Kaya gusto natin yung pinaka sang-ayon sa batas at ah, yung pinaka ah, ah, mabilis din. Kaya dapat pag-usapan ng maigi. Kaya inaanyayahan ko nga si ah, S P, mag-caucus na kami. At maraming nalalabuan, maraming opinion.
Giit naman ng mga magsisilbing impeachment prosecutors, labag sa saligang batas ang nakasaad sa draft resolution.
Well, for me, that is unconstitutional. They are violating their constitutional uh, mandate. Under the Constitution, ang trabaho ng uh, Senate is to hear, 'di ba? And eh, sa amin naman is uh, to prosecute. So, hindi ko naiisip kung paano nila i-dismiss yan without first uh, conducting the trial, and that is their constitutional mandate. Kung ito naman ay babaliwalain by mere resolution, um, tingin ko parang hindi naman maganda. They have to explain it to the people.
To the senators, enough with the dribbling. You are not the spectators. You are the court. Let the trial begin and let the evidence be laid bare.
Ang kampo naman ni Vice President Duterte, kinukwestiyon kung pwede bang ipagpatuloy sa twentieth Congress ang impeachment trial na nagsimula sa nineteenth Congress.
Kina-question din namin yan, uh, yung pag-crossover from the nineteenth to the twentieth uh, Congress.
Pero nang usisain ang bise sa detalye ng kanyang estratehiya,
Yung lawyers ko na lang magsalita, ma'am, kasi papagalitan na naman ako nila. Uh, <laughs> Papag- papagalitan na naman ako noon, ma'am, ng mga lawyers ko. So, uh, tanong natin yung lawyers. Ang pagkakaintindi ko ay uh, madaming procedural lapses na nangyari na labag sa Constitution.
Ang Malacanang muling iginiit na hindi nakikialam sa proseso si Pangulong Bongbong Marcos. Sagot niya ito sa pahayag ni Kabataan Representative Raul Manuel.
Bakit ba siya nagme-meddle dito? Dahil ba may mga issue din siya na ayaw niyang maungkat?
We give respect to Representative Manuel, and we hope that he will also give respect to the President by not making and creating such kind of intrigues.
Intriga po ito. Do not be like a second-rate, trying hard copycat. Maliwanag ang gusto ng Pangulo, proseso, ayon sa batas, ayon sa konstitusyon. At uh, gugustuhin po ba niya na ni Representative Manuel na lumabas na ang Pangulo ay nagdidikta? Nagdidikta sa Senado? Isang at maipakitang isang rubber stamp lamang ang Senado. Hindi natin gugustuhin yon.
Nagsama-sama naman ang iba't ibang civil society organizations na naghain ng impeachment complaint laban sa bise. Bitbit nila ang peach ribbons na nangangahulugan umano na ituloy ang impeachment proceedings. Ayon sa Tindig Pilipinas, simula sa susunod na linggo, asahan na raw ang mga pagtitipon at pagmarcha ng grupo para kalampagin ang Senado na umpisahan na ang impeachment trial ni V P Sara.
Ang mga pamilya ay natukhang. Sana ho ay huwag na tukhangin ang inihaing reklamo laban sa ating pangalawang Pangulo.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa G M A Integrated News.
Talakayin pa natin ang mga issue sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Makapanayan po natin si Constitutional Law Assistant Professor Paulo Tamase mula sa U P College of Law. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Igan, at sa inyong mga tagapanood.
Unang tanong po, eh, pwede nga ba ang de facto dismissal ng isang impeachment case sa pamagitan lang ng isang Senate resolution at wala nang paglilitis?
Sa palagay ko, no, ay maaring ilabag nito ang saligang batas. Malinaw kasi sa teksto ng Article eleven ng ating saligang batas na ang kapangyarihan ng Senado ay to try and decide. Ibig sabihin nun, kailangan niya magkaroon ng isang proseso upang, upang tingnan ng ebidensya, no, na laban dito kay Vice President Duterte at gumawa ng desisyon kung siya nga ba ay guilty o not guilty.
Opo. Mm-hmm. Opo. Pero himayin pa natin, Professor Tamase, halimbawa na i-file nga po yung resolution next week o sa mga susunod pang linggo, nagbotohan sa Senado, nanalo yung majority, pumabor sa naturang resolusyon. Ibig ba sabihin nito, kaya nang patayin ng resolution ng isang impeachment case?
Ultimo, ang mangyayari dyan ay, kasi Igan, nasa open waters tayo, no? Hindi natin alam kung anong nangyayari sa ganitong sitwasyon.
Oo. Opo.
Sa palagay ko, no, bilang resolusyon ng Senado ay magkakaroon ito ng isang legal effect. No? Maaari nga talagang ma-dismiss yung kaso laban kay Vice President Duterte. Ngunit, hindi ibig sabihin nun na uh, mamamatay na yung impeachment.
Mm-hmm.
Maaaring uh, tratuhin ng twentieth Congress, ng Senado ng twentieth Congress na buhay pa rin yung impeachment base sa komposisyon nila.
Opo.
Maaari din naman na may maghain ng reklamo sa Supreme Court, no, upang uh, ipag-utos ang pagpapatuloy ng impeachment. So, mahirap uh, mag-speculate at this point.
Opo. Opo. Pero sa mga umiiral bang mga batas at kung meron mang desisyon sa Supreme Court, pwede bang maitawid Mula nineteenth Congress papuntang twentieth Congress, yung impeachment trial. Sabi kasi nila, lahat daw ng trabaho ng Kongreso sa nineteenth Congress, eh, napuputol na po pagkatapos ng kanilang uh, mandato.
No, totoo yun, no? Mayroon talagang mga kaso na nagsasabi na kapag natatapos na ang termino ng Kongreso ay napuputol ang kanilang mga trabaho sa nakaraang Kongreso. Kung mayroong bill noong nineteenth Congress, hindi siya pwede tumawid sa twentieth. No? Kailangan ipanukala siya muli.
Mm-hmm.
Ngunit, yung mga desisyon na iyon ng Supreme Court ay malinaw din, no? Na uh, they pertain to, uh, sa mga investigation work, halimbawa ng Senado, o sa mga trabaho niya bilang isang lehislatibong uh, kawani ng gobyerno.
Opo.
Hindi ito uh, nag-a-apply sa impeachment. No? Ang impeachment ay isang mahalaga at uh, espesyal na trabaho ng Senado, at pag titignan natin yung kasaysayan natin at ang uh, practice ng Senado, tuwing impeachment court sila, no, parang umaakyat sila sa iba pang antas eh, uh, sa gobyerno.
Opo. Opo.
At palagay ko hindi nag-a-apply itong mga desisyon na ito ng Supreme Court.
Opo. Professor Tamase, posible bang may nalabag si Senador Bato dela Rosa dahil siya ho'y magiging judge, pero itong resolution as a senator, eh nais niya ipatigil itong paglilitis?
So, dalawang bagay, Igan, no? Sa una, no, palagay ko karapatan naman ni Senator Dela Rosa kung gusto niya talaga maghain ng resolusyon, no, bilang prerogative niya yun bilang senador.
Opo. Opo.
Ngunit, um, bilang senador, no, ma- ma- manunumpa din siya eh, sa pagiging politically neutral, no, pag nagsimula na yung impeachment.
Tama po. Opo.
Kung nilabag niya iyon ay isang question na naaayon sa Senado, hindi siya para sa atin na magdesisyon, no, dahil sila lamang ang may kapangyarihan upang sabihin kung ang kanilang mga kapwa kasapi ay um, nilabag ang kanilang mga patakaran.
Mm-hmm. Sabi po ni Congresswoman Leila de Lima, posibleng nalabag ni Senate President Chiz Escudero ang konstitusyon dahil sa delay dun sa tinatawag na forthwith clause. So, ito bang nangyayari ngayon na halos mag uh, tatlo o apat na buwan na? Hindi ito yung forthwith, Professor?
Sa palagay ko, no, nung nagkaroon kami ng forum nito sa U P noong Pebrero, medyo hati itong mga panelists namin, yung mga eksperto na aming inimbita.
Mm.
Uh, sa palagay nila, no, pwede naman talagang hindi ituloy kaagad ng Senado dahil meron nga silang recess.
Mm-hmm.
Ngunit lahat sila ay sumasang-ayon na kapag nag-resume na ang sesyon ng Senado ngayong Hunyo ay tungkulin ng Senado na ipagpatuloy.
Mm-hmm.
Um, hindi pa ako prepared na umabot sa sinabi ni Senator De Lima na nilabag ni uh, Senator Escudero ang saligang batas.
Mm-hmm.
May ilang araw pa ang sesyon.
Mm-hmm.
Uh, ngunit kung titignan natin yung practice na naman ng Senado noong mga nakaraang impeachment, mabilisan sila gumalaw. So noong impeachment ni Chief Justice Corona, December twelve, naipasa yung articles of impeachment mula sa House.
Mm-hmm.
December fourteen, nagsimula na ang trial at hindi apat na buwan ang inantay uh, bago ito magsimula.
Opo. So, Professor, sa kabila ng mga argumento, debate at iba't ibang interpretasyon, buhay pa ho ang impeachment case laban kay V P Sara Duterte.
Sa palagay ko, no, buhay pa siya, mahalaga para sa mamamayan at hindi ito, no, kung supporter ka ni Vice President Duterte o hindi kanya supporter, mahalaga sa mamamayan na uh, bantayan itong impeachment. Kasi sa kasaysayan natin, isa itong natatanging pagkakataon upang pag-usapan ng malaliman at uh, mabuti, no, kung ano yung talaga yung mahalaga sa ating pamahalaan, no? Good governance, accountability, at hindi yata akma sa uh, purpose ng impeachment ang kanyang pag-dismiss na wala man lang naririnig na isa pang uh, testigo o nakikitang isang uh, ebidensya. So mahalaga para sa atin na bantayan ito at no, mag-demand na magsimula na actually yung impeachment.
Maraming salamat, Assistant Professor Paulo Tamase mula sa U P College of Law. Ingat po.
Maraming salamat.
Global Pinoy sa Toronto, Canada. Chance yun na para ma-meet si Sparkle star Max Collins. Makakasama si Max sa fun-filled weekend this June seven and eight para sa quadruple celebration. Pagdiriwang ng Philippine Independence Day, Filipino Heritage Month sa Canada, fifteenth anniversary ng Philippine-Canadian Charitable Foundation at twentieth anniversary ng G M A Pinoy T V. Bumiyahe na si Max pa Canada at dahil first time niya noon, uh, roon, feeling the good vibes ang Kapuso star mula airport hanggang sa eroplano. Libre ang admission sa two-day event kasama ang media partners na G M A Pinoy T V, G M A Live T V at G M A News T V.
Gusto ko lang pasayahin ang pamilya ko, ang mga tao na nanonood um, sa amin, syempre sa G M A, and para sa mga Global Pinoys that watch G M A Pinoy T V. Gusto ko rin silang pasayahin. So yun talaga yung hinahanap ng puso ko.
Extended ang G M A Afternoon Prime Series na Mommy Dearest. Inanunsyo yan ng lead stars ng drama na sina Camille Prats at Katrina Halili aka Jade and Emma sa Fast Talk with Boy Abunda. Happy sina Camille at Katrina sa suporta ng fans sa series, kung saan kasama nila sina Shayne Sava, Dion Ignacio, Rocco Nacino at Amy Austria. Ikinuwento ni na Camille at Katrina na wala silang pikunan pagdating sa matitinding catfight scenes nila. Dapat ding abangan sa series ano ang mangyayari sa muling pagkikita ni na Emma, Jade at Danilo played by Dion sa party. At ano ang magiging kapalaran ni na Mookie played by Shane matapos gumanti ang nakaaway niyang bully. three twenty p m yan sa G M A Afternoon Prime.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.